Samantala, dumalo si Senadora Grace Poe sa preliminary conference hearing ng disqualification case laban sa kanya. Napagkasunduan sa naturang pagdinig na huwag nang talakayin ang issue kaugnay sa kanyang residency sa Pilipinas. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Raffy, isang issue na nga lamang, ito yung issue ng kung natural-born Filipino ba itong si Senator Grace Poe na ang tatalakayin ng Senate Electoral Tribunal. Ayon kay Senator Tito Sotto na isa sa mga senador na miyembro ng S E T, mismong si S E T Chairman Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang nagpanukala nito at wag nang gawin daw issue ang residency kung may sapat na bilang ng taon ba si Senator Grace Poe bago siya tumakbo bilang senador noong senatorial elections noong twenty thirteen. Ito ang napagkasunduan sa preliminary conference hearing sa reklamong disqualification na isinampa ng dating senatorial candidate na si Rizalito David. Dumalo sa preliminary conference ang mga senador na miyembro ng S E T tulad ng Senador Tito Sotto, Nancy Binay, Cynthia Villar, Loren Legarda, Bam Aquino at Pia Cayetano. Tatlong mga Associate Justices naman ng Korte Suprema ang miyembro ng S E T, itong sina Associate Justice Teresita De Castro, Arturo Brion at Associate Justice Antonio Carpio na chairman ng S C T. Sabi ni David, ampon si Senador Poe kaya hindi tiyak kung natural-born Filipino ito at wala itong karapatang maging senador sa ilalim ng konstitusyon. Parehong dumalo sa closed door sa pagdinig itong sina David at Poe. At magkatabi pa nga sila sa en banc hearing room, sabi ni Senador Poe. Pagtatanggol naman ng senadora, natural-born Filipino siya sa ilalim ng nineteen thirty-five Constitution. Sakop si Poe ng nineteen thirty-five Constitution dahil nineteen sixty-eight siya ipinanganak. Sabi ni Poe, parang replay lamang daw ito ng kasong isinampa laban sa kanyang amang si Fernando Poe Junior na kinestyon naman ang pagka-Pilipino noong tumakbo ito sa twenty oh four presidential elections. Narito ang pahayag ni na Senador Poe at ni Ginoong David.
Ako ay kusang nagpunta dito upang depensahan ah, ang mga paratang ah, laban sa akin, upang depensahan ko ang aking sarili, ah, nang walang takot at direkta na sinasabi sa kanila na ako ay isang tunay na Pilipino.
Magulo yung kanyang status if she is really a natural born citizen or if she is a, nat- a citizen at all.
Raffy, yung uh, unang oral arguments, no, ng S C T ay gaganapin sa September twenty-one. Dito yan sa pasilidad ng Korte Suprema. At ayon uh, kay Senador Tito Sotto, bilang isang issue na lamang yung uh, fo-focusan ng S C T ay magiging mabilis na itong pagdinig nito. By November ay maaari na daw makaasa ng ruling doon sa disqualification complaint na isinampa laban kay Senador Grace Poe. Raffy?
Maraming salamat, Joseph Morong.